Try the crispy okra. Can I have one? Eat together. Yum. Thumbs up. Try the crispy okra. Can I have one? Yum. Look at that. I love it. I want some more.
Ganito nga ang naging reaksyon ng anak ni Pokwang na si Malia nang pakainin nga niya ito ng crispy okra na kanyang niluto. Sa una nga ay tila hindi gusto ni Malia ang kanyang ipinapakain dito. Gumawa nga itong si Pokwang ng crispy okra para sa kanyang anak na si Malia. Nakakatuwa naman nga ang naging reaksyon nitong si Malia nang simulan na niyang kainin ang okra. Marunong na nga ding magbiro itong si Malia na niloloko nga ang kanyang mami na nagkukunwaring hindi niya nagustuhan ang luto nitong crispy okra. Tanungin naman nga ni Malia ang kanyang ina na si Pokwang kung healthy nga daw ba ang ipinapakain sa kanya, ay sinabi nga nitong si Pokwang na healthy ito. Kaya naman, dali-dali na ngang kinain nitong si Malia ang napakasarap na crispy okra na ginawa ng kanyang ina. Narito nga ang video kung paano kinain ni Malia at Pokwang ang kanyang niluto na napakasarap na crispy okra.
You get one more. Too yummy.
Is it healthy?
And it's healthy, yeah.
What's inside?
Okra. Let's eat together. Yum. Thumbs up. Try.
Si Pokwang nga mismo ang nagluluto ng mga kinakain ng kanyang anak na si Malia. Nakakatuwa naman nga itong si Malia at sanay nga itong kumain ng mga gulay. Lalong-lalo na nga ang malunggay na kanyang paboritong-paboritong kakainin. Pinakita nga din ni Pokwang kung paano nga niya niluto ang crispy okra na ipinakain niya sa kanyang anak na si Malia.
Yan. Pagluluto natin si Malia ng crispy okra. Yan. Ito ay ang flour, salt and pepper. Yan. Kaya may nabibili ng mix na pang breading. Yan. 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 Dahil maulan at tinatamad kaming lumabas, nagluluto ako ng tinola. So, pechay lang ang nandyan at saka ang sayote. So, yun isasahog ko, di ba? Yes.
At dahil maulan naman nga ang panahon, ay naisipan naman nitong si Pokwang na magluto ng napakasarap na sabaw ng tinola. Nilagyan nga niya ito ng papaya at pechay. Gustong gusto naman din nitong si Malia ang niluluto ng kanyang ina, lalo pa nga at mayroon mga sahog na gulay ito. Hindi naman pihikan ang anak ni Pokwang kaya hindi naman ito nahihirapan na pakainin.